Hindi nagagana. Yeah. Oh, then serve mo na doon.
Alas 8 ng gabi dito, mag, ano kami, mag hahalo-halo.
Halo, halo.
Dapat yung mas manipis kamo kay Beth yung ano niya ng halo-halo.
Ayan. Mm, leche plan.
Mas Wala na, nagdukot na siya.
Baka mabaliktad kasi.
Ano yan, nilalagay mo?
langka.
Langka.
Tsaka ano, buko.
Buko. Buko. Huwag mo naman tipirin, walang bayad yan, uy.
I-spread mo.
Mm. Kalak.
Sabaw na lang kay Lia.
Wala akong gagawa ng akin. Ayoko.
Naiubos na dun sa nauna, wala nang natay na huli.
Mm, ito pa.
Magkano po per order?
50 pounds.
50 pounds? Mahal naman.
Sa Barrio Fiesta, <laughs> six pounds yan. Isn't it?
What's next?
JC?
Wala namang iba sis.
Huwag na, tama na yan kung same lang.
Tama na.
Buko naman, konti.
Ah, buko.
Ah, si Convent. Oo, matron.
Tatlong piraso.
Saan siya? Ah, may, may bata?
Ah. Oh, baka yung sa akin, isang piraso lang mailagay mo, ha?
Bata ba? Hindi bata.
Dalawa.
Indian Mars.
Indian. Tatlo. <laughs> Ang damot naman ng ano na to. Dalawa. Ay.
Oh, nadoble.
No! Nadoble. Swerte.
Tanggalin mo.
Dalawa.
Lipat.
Lipat mo yan.
Mm, Daya.
Tatlo.
Oh. Oh. Ube.
Kasi hindi pa sure.
Halo kay ube.
Kasi hindi pa nila nakukuha yung mga ano, kung ilang OOC ang
Oh.
Oh, ang ibibigay.
pwede.
Kasi for sure papabayaran nila yan sa applicant.
Mm.
Pero at least meron na lang muna dyan. Kasi may assurance.
Mm.
Kasi five star yung ano.
Nata na yung nandyan ah. Mm. 50 pounds niyan. Ilan lang yung ano, sahog.
Walang asukal.
Abaho, parang amoy daing.
Star.
Mm.
Yummy. Yummy, yummy. Sabaw.
Ganito ba yung inahalo sa ano? Di ba iba ano?
Yeah. Eh, ah, condense! May condense ah.
Di ba condense?
Nas-
Matamis yan, sis.
Konti lang nga eh.
Oh, bigyan niyo na si ano yan, spoon ng
Isipin mo na lang.
Ay, dala mo na yung mga gamit mo.
Ang dami.
Dami. Oo.
Ah.
Kadami pang lalagyan.
Ah, okay.
Oh, dito pa. Ang
Kasi ano,
Tama na
dami pa oh.
nan- nandito, pa, uuwi rin kami mamaya eh.
Para sweets.
Kala ko magkikita tayo.
Ha?
Kaka kakainin na sweets.
Hindi, no, ano, hindi ko inano yung pasok ko.
Harap.
Pasado.
Sakto lang. Gininaw na ako habang kumakain ng halo-halo. Mm.
Sumusunod naman pag umuwi.
Sakit na.
0.5 ka naman, 0.5.
Kailangan niyang sumunod.
Mm.